Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.
Check na check na araw mga health checkers sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga nakikinig at nanonood sa iba't ibang panig ng mundo sa DZRH Radio, Digital TV at social media platforms. Ako po si Teacher Eli, Eli Campos Banayat, dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus. Kalagitnaan na ng Hulyo at pumapatak na ng husto ang ulan. Dumaan na ang unang typhoon ng taon, pero buti na lang umalis agad si Bising o si Typhoon Danas papuntang Taiwan at China. Salubungin nating lahat ng ngiti ang haring araw. Talking about smiles, tiyak na mapapangiti ang mga health checkers natin na nangangailangan ng operasyon dahil sa cleft lip and palate dahil tuloy-tuloy po ang ating July series. At ngayong araw ay bibigyang pansin natin ang isang mahalagang adbokasiya, ang pagbibigay ng tamang kaalaman, suporta, at pag-asa sa mga may cleft lip, cleft palate, at iba pang craniofacial conditions. Bilang pagbibigay halaga sa Cleft and Craniofacial Awareness Month, ay minabuti po natin na imbitahan muli ang ating mga kaibigan at kasangga mula sa Smile Train Philippines. Alam po natin ang kahalagahan ng tama at napapanahong surgical intervention para sa cleft. Para magbigay gabay at impormasyon para sa ating lahat, mga health checkers, ang ating guest expert ngayong araw ay si Dr. Bernard Uy Tansipek. Si Dr. Bernard ay isang craniofacial and plastic reconstructive aesthetic surgeon. Isa po siya sa iilang surgeon sa Pilipinas na may malawak na experience sa mga may cleft lip and palate sa pamamagitan ng cleft and orthognathic surgery. Si Dr. Tansipek po ay miyembro ng Smile Train Philippines Medical Advisory Council. Siya rin po ay founding member at pangulo ng Board of Trustees of the Noordhoff Craniofacial Foundation Philippines Incorporated. Siya din ay affiliated sa Our Lady of Peace Hospital, UP-PGH at Medical Center Manila. Magandang araw po sa inyo, Doc Bernie.
Hello, magandang araw, Teacher Eli. And magandang araw din po sa mga health checkers. Salamat po na naimbitahan niyo ako dito para mapag-usapan ang isa sa mga advocacy na talagang pinaniniwalaan ko at pinanindigan. Thank you.
Doc Bernie, kayo po ay sa Smile Train ang pinakamalaking cleft focus organization sa buong mundo at tumutulong upang magbigay ng libreng konsulta, operasyon at iba pang resources para muling ngumiti ng dalisay ang mga batang may cleft lip and palate. So, unang tanong po sa inyo, Doc Bernie, papaano po ba humingi ng tulong sa Smile Train ang mga pamilyang may anak na may cleft condition?
Ako, madali lang po hanapin ang Smile Train. Either pumunta po kayo sa kanyang mga website or sa Facebook page, makaka-communicate na po kayo sa Smile Train Philippines po. No? Tapos, pagka na-contact na po niyo ang Smile Train, tutulungan po niya kayo kung makahanap ng espesyalista na angkop po sa kapansanan po ng anak niyo or kayo mismo. Kasi ang Smile Train po may maraming partners around the Philippines. So depende po kung saan kayo nakatira or saan po kayo na nagtatrabaho or whatever na mas malapit sa inyo, idedirekta po niya kayo sa Smile Train partner na mas malapit sa inyo para mas madali po ang check-up, follow-up, and maybe kung kailangan po, operation po.
Nakakatuwa naman po yan, Doc Bernie, no? Kasi kahit saan sa Pilipinas, no, very accessible pala ang mga serbisyo ng Smile Train Philippines. So, tulad ninyo pong mga espesyalistang kaakibat or kabalikat ng Smile Train at kasama kayo bilang isang craniofacial at plastic reconstructive aesthetic surgeon.
Opo.
Doc Bernie, paliwanag nyo nga po sa ating mga health checkers, ano po ba ang ginagawa ng inyong specialization?
Okay po. Ang cleft surgeon, kami po ang nag-oopera po ng mga pasyente po na may cleft lip and palate, saka yung mga ibang craniofacial abnormalities po. So, pwede po bang mag-stress lang ako ng isang point, no? Kasi ang Smile Train po ay naiiba sa mga ibang organisasyon. Kasi po ang Smile Train, tinutulungan po niya ang mga doktor sa Pilipinas na tumulong sa kapwa Pilipino. Hindi po kami nagdadala ng banyagang doktor galing sa ibang bansa na mag-opera tapos aalis na lang. Ang Smile Train po, lalo na po yung organisasyon ko sa yung foundation ng Noordhoff Craniofacial Foundation, nandun kami sa clinic buong taon. So kung may kailangan yung pasyente, hindi kami umaalis at lumilipad na lang basta-basta. So this is, kakaiba po siya sa mga cleft mission kasi nakasanayan na po natin ang laging naririnig natin, ay may bingot or may cleft, ay maghintay kayong magka-mission. Hindi nyo kailangan po maghintay. In fact, ini-encourage namin or talagang pag mga nanay, pagbuntis pa lang na ultrasound, nag-prenatal, nakita na may cleft yung baby, pumunta na po kayo sa Smile Train at maghanap po ng surgeon or dentist or orthodontist na sa simula pa lang matutulungan kayo na para yung ma-expect nyo, hindi lang surprise na ay may cleft yung baby ko, ano kung gagawin ko? At least alam mo na. And pag nagka-cleft po yung pasyente, at least meron na tayong plano kung paano natin matutulungan po si baby.
Napakaganda nung nabanggit ninyo, Doc Bernie, no, na 24/7 pwede silang tumingin sa Facebook at humingi ng tulong sa Smile, no?
Yes.
Hindi umaalis ang ating mga doktor na Smile Train at mga espesyalista. Napakaganda po niya na dahil tuloy-tuloy, no, from planning, tulad nga nung nabanggit po ni Doc, mga health checkers, no, mas maaga, no, na pagplanuhan ay mas mainam para sa ating mga anak, no, na may cleft lip or palate. So, natin pag-usapan, Doc, ang management dito.
Oo.
Ano po ba ang cleft lip at cleft palate? Paki-explain nga po sa ating mga health checkers.
So, ang cleft lip at cleft palate, locally ang tawag sa atin mga may bingot, no? So, ibig sabihin, pinanganak po sila na may hiwa or may hati sa labi, sa gilagid at sa ngalangala, no? So, ang importante po dito, syempre hindi naman lahat ng pasyente pare-pareho. Minsan, may mga pasyente ang hati or ang gap ay nasa labi lang or nasa ngalangala lang. Pero of course, meron naman yung mas grabe. Dalawa ang hati, both sides ng ilong meron. At meron din talagang mas grabe. Meron din kami mga pasyente yung cleft umaabot sa mata, umaabot sa noo, no? May mga ganun din. So these are very rare cases. Pero usually po, ang nakikita po dito sa Pilipinas, yung pong cleft or may hati na galing sa labi hanggang sa may ilong. Tapos hanggang sa loob sa ngalangala.
Yun po pala yung usual nakikita ninyo sa inyong practice, Doc Bernie, no?
Opo.
Madalas niyo po ba itong makita, itong condition po ito, lalong-lalo na po dito sa Pilipinas? Gaano po ito kadalas na nakikita ninyo sa inyong practice?
Opo, very well, kasi po ang Noordhoff Craniofacial Foundation kung saan ako nagtatrabaho, talagang puntahan po kami ng mga may cleft patients. So minsan sa isang araw sa outpatient namin, nakakaabot kami ng 50 patients, no? So, but dito sa Pilipinas, talagang common siya o lagi siyang nangyayari. Actually, for ang huling statistics natin ay bawat 500 na pinanganak, may isa pong magkakaroon ng cleft patients.
Cleft magkakaroon ng cleft. So kunyari, base sa ating population or yung tinatawag na birth rate, lumalabas sa isang taon almost mga 4,000 to 5,000 cleft babies ang meron sa Pilipinas.
Talagang usual po pala ito, no, sa inyong practice, Doc Bernie. Doc Bernie, alam ko curious din po ang ating mga health checkers dito, no? Ano po ba ang usual na sanhi o cause ng cleft lip at palate? Kasi madalas po naririnig namin may kinalaman daw ito sa pamumuhay ng ina habang nagbubuntis. Ano po ba ang totoo tungkol po dito?
Okay. Tayo bilang Pilipino, high risk na po tayo for cleft. Kasi po sa buong mundo, mataas talaga ang rate sa Pilipinas, India, Indonesia, yung Southeast Asia area, no? Talagang mataas na po tayong, so mataas na ating risk. Pangalawa po, may mga ibang risk factors po tulad ng, kunyari sa lahi po, may kamag-anak po na may cleft, tumataas po ang chance, no, na magkaroon ng cleft ang iyong baby. Number 2, kung naninigarilyo po yung nanay, factor po yun. Yung tinatawag nating folate deficiency, nakikita rin po na nagko-cause ng cleft. So dapat po, pag may plano pag magbuntis, dapat meron na pong some sort, parang check-up para mag-multivitamins na. Hindi lang po, ay buntis ako, tsaka kata ako iinom ng multivitamins. Hindi po. Pag nagpaplano lang po, pag nagpaplano pa lang ng pamilya, dapat meron na po. Kasi po isang factor din yan ang malnutrition sa nanay, no? Pag mataas po ang malnutrition, mataas din po ang chance na magka-cleft. Isa pong factor din pag yung edad po ng magulang, kunyari medyo may edad na po, above 45 na nabuntis, either above 45 yung tatay o yung nanay or both o yung dalawa, no, may chance din po magka-cleft ang baby.
Madami po palang risk factors, Doc Bernie, no?
Opo. Isa pang nakalimutan ko, yung umiinom ng alak during pregnancy, before pregnancy, that's a big factor also, nakalimutan.
Pero Maganda na napaalalahanan natin, Doc Bernie, no, yung mga nagpaplano pa lang na magbuntis, no, na sila ay magpa-check up at medyo ayusin ang ating nutrisyon, no, mas magandang nutrisyon para nagpaplano pala na magbuntis ay bumaba na ang risk sa mga conditions na ito. Doc Bernie, alam niyo po marami pong magulang ang nagugulat kapag nalaman nilang may cleft ang kanilang anak, no? Ano po ang inyong mga advice na unang hakbang sa ganitong sitwasyon?
Pinaka Talaga ang prenatal check-up. Yung mga magulang po na na-ultrasound ng tamang oras, depende po sa inyong OB-GYN. So yung doktora na OB na mai-ultrasound, makikita po sa ultrasound kung may cleft yung baby. So yun pa lang, yung mga pasyente ko na yung mga nanay na nakita na may cleft yung baby at pumunta sa clinic ko at nakipag diskusyon tungkol sa cleft na yung anak nila na may cleft, at least handa po sila. Pag nanganak na, ito yung gagawin ko, handa na. Dito ako pupunta, ito yung gagawin ko, tapos ito yung paplano ko na, ito yung mga kailangan na operasyon ni baby habang lumalaki po siya. So at least yung pagtanggap at yung prepared, handa, hindi yung biglang masyashock na lang at ano, kasi may mga mothers ako nung dumating dito na na-shock sila, tapos hindi, parang antagal bago nila matanggap na ganun yung kondisyon ng baby nila. Minsan na nade-delay o na yung treatment ng bata. So mas maganda kasi po naghahabol po tayo, ang treatment po ng cleft talagang may tamang oras at tamang timing, no? So pag na-miss natin yun, nako, na mas mahirap po.
So mas maganda po pala talaga no kapag nalaman nila pan-ultrasound pa lang, Dok, talagang magpa-konsulta na sa mga espesyalista po na tulad ninyo.
Opo. Yun ang mas magandang results po na nakikita ko, yung mga lalo na yung mga early na nakita namin or handa na talaga yung parents.
Iba po talaga ang handa, no, Doc Bernie?
Opo, exactly.
So, nabanggit niyo po kanina na merong tamang panahon kung kailan po ginagawa yung mga treatment, Doc Bernie. Pero bago po natin pag-usapan yon, no, ano-ano po ba yung mga treatment na ginagawa para po sa mga may cleft lip and palate? Kasi lalong-lalo na po nabanggit po ninyo, no, may mga nasoshock pa din ng mga magulang, no? Ano po yung masasabi ninyo? Kasi usually pagka ganito, medyo nanlulumo talaga sila. Meron po ba itong treatment, Doc? At ano po ba yung treatment para po sa mga may bingot?
So number one, ang importanteng isipin natin, ang cleft lip and palate, ano yan, treatable, maooperahan, maano. In fact, usually in almost 80% of cases, hindi naman po na-affect ang utak ng baby. In fact, meron akong dalawang kaibigan na doktor na may cleft. So isipin mo, nakapag-doktor sila, natapos sila ng med school, yan, nag-doktor sila, naging espesyalista, pero may cleft sila. So hindi po hadlang ang cleft sa pagiging successful or matagumpay na buhay ng isang bata, no? So yun ang una. So ang importante pong isipin, pagkapanganak pa lang, dapat po, usually po, ang problema sa baby ay nahihirapan po sila uminom ng milk, no? Magpasuso or mag-breastfeed, hirap po.
So may mga usually sa simula, i-refer po namin siya sa aming mga orthodontist at dentist. Tapos gagawan po siya ng parang pustiso para matakpan po yung cleft, para makapag suso sila na hindi po lumalabas sa ilong yung gatas. Kasi importante po to kasi ang target po natin, umabot po ng 5 kilo si baby at 3 months old. Okay, so ito po yung unang operasyon, yung aayusin po natin yung labi kung may cleft lip. No? So aayusin natin, usually dapat po 3 months, 5 kilos ang target. Ang maganda po sa tinatawag naming obturator or NAM, meron po siyang tungkod na kasi ang naaayos ang ilong. Ang cleft lip and palate actually na-affect po ang cartilage ng ilong. So bumabagsak po yan. So part po yan ng problema sa cleft lip, no? Yung cartilage ng ilong. So sa pag nakapag-NAM, ang tinatawag naming nasoalveolar molding, may tungkod po, inaangat po yung ilong para maging maganda po yung shape ng ilong. So importante po yun sa lalo na pag maoperahan yung baby, at least mas maganda po yung resulta pag nagkaroon ng NAM. At number 2, yung pag-gain ng yung pag-abot sa tamang timbang, mas mabilis po. Hindi usually hindi nade-delay yung operation kasi yun ang problema natin pag mababa yung timbang ni baby, malnourished, dahil hindi maka suso, hindi laging lumalabas sa ilong, nagkaka-pneumonia, yan, may malnourished, hindi po tayo maoperahan. Kasi yung target, ang bata po na may malnutrition, yung whatever, anong operasyon gawin natin, bubuka po yan kasi hindi maganda yung nutrition ng bata. So, kailangan po tamang timbang, tamang edad.
Tamang timbang at tamang edad, no? So napakaganda po na parang domino effect pala ito, Doc Bernie, no? Kailangan magkakasunod yung kanilang treatment. Kaya mainam po mga health checkers na talagang maagang mapakonsulta ang ating mga anak na may cleft lip and palate. So, Doc Bernie, nabanggit niyo po kanina, liban po sa pagkakaroon ng malnutrition, ano pa po ba yung dahilan kung bakit kailangan pong may target na dapat ito ay magawa na agad ng treatment o operasyon tong mga bata pong may cleft lip and palate?
Okay. So yun po, after nung pagkatapos po ng pag-ayos ng labi, Yung next step po, kung may cleft palate o yung butas sa ngalangala ng bata, kailangan po maoperahan to between 1 to 2 years old. So ang target natin dito ay 10 kilo dapat si baby. Importante po maoperahan siya before 2 years old. Yun talaga ang, kumbaga, huling tawad natin. <laughs> No? Kasi po, ang pag maoperahan ng baby before 2 years old, ang chance o yung pagkakataon na magkaroon siya ng problema sa pagsalita, 10% lang. Pero pag lumampas po tayo ng 2 years old, biglang tumatalon po yan to 35%. Pag lumampas naman po tayo ng 5 years old at hindi pa rin naoperahan yung ngalangala, tumatalon yan to 75%. So, ang laking jump, no? Ang laking talon. Na kaya tinatarget namin na tamang team. So umabot ng 10 kilos before 2 years old para maganda po yung pagsasalita.
Napakaganda at napakalinaw po ng inyong explanation, Doc Bernie. Maraming salamat na naintindihan na po namin, no, kung bakit ito ay importante na sila ay magkaroon ng tamang timbang at sila ay maoperahan ng tamang edad, no? Kasi napakalaki ng 10% difference, Doc, dun sa 7%, ano? So ngayon pa lang ay talagang na-appreciate na namin kung gaano ito kaimportante. So, Doc Bernie, meron po ditong tanong sa ating social media platform. Nais niya malaman gaano po katagal o kahaba ang isang typical surgical procedure para sa may cleft?
Depende po, no? So, kunyari, yung usual cleft lip, usually mga isang oras, 2 oras, okay na po tayo. Yung cleft palate, ganun din po. Of course, mas mahirap po yung tinatawag namin bilateral, meaning dalawang hiwa po on each side, no? Mas tatagal ng konti po yon. Oo.
1 to 2 hours, Doc, no? Tapos na ang operasyon, no? Pero ilang araw po ba usually na mamalagi ang isang pasyente sa ospital o clinic ba ito, Doc? Gaano tagal sila naka-admit?
Oo. Opo, hindi po pwede sa <laughs> gawin tong outpatient kasi baby po ang pinapag-usapan natin. Usually po, naka-admit po yung mga bata at least 3 days, no? So, 3 araw may before operation, operation, and after, and pagkatapos. Then, depende po yan sa mga bata na yung mga, may mga batang malakas po at umiinom agad at tinatawag naming bawi agad yun, napapauwi na mas maaga. May mga bata naman na mahina at mahirap, actually ang ano namin ay makapag-feed or makapag-dede na sila. Sorry, hindi pala pwede dumede, makapag-inom sila na sa baso. So, oo, yun din ang isang factor, no? At around 8 months of age, lahat ng mga pasyente dapat matuto na po uminom sa baso. Kasi after maoperahan tayo sa ngalangala, hindi na tayo babalik sa baby bottle or yung dede.
Pwede mag-breastfeed, yes, pero yung baby bottle, hindi na po tayo babalik doon.
Yun po pala.
Baso na dapat.
Oh, very interesting po yan, Doc Bernie, no? Hindi po namin alam yan na after ng operasyon. Pero napakaganda na na-explain po natin na 1 to 2 hours lang yung procedure at tatagal lang sila usually ng 3 araw sa ospital at napakalaking effect na ito, no, sa buhay ng isang batang may cleft lip and palate. So, kadalasan po ay gaano po katagal, Doc Bernie, naman yung post-op care or recovery? Ano pa po ba yung mga ginagawa sa pasyente matapos po silang operahan?
So, sa labi po, depende po sa doktor, pero sa aking mga pasyente, tinatanggal ko po yung mga tahi pagkatapos po ng 6 to 7 days, no? Tatanggalin namin yung tahi. Sa aking experience, hindi ako masyado gumagamit ng yung natutunaw na tahi sa labi kasi mas maganda po yung peklat. Minsan hindi nga nakikita pag tinatanggal po. Pero sa ngalangala naman po, syempre alangan naman dudukutin pa natin doon, yun, ginagamit po namin yung mga natutunaw na tinatawag namin sutures o yung mga tahi. So usually, pag sa labi, pagkatapos ng 2 linggo, yung lakas po ng repair o yung lakas ng pagtahi namin, almost 80 to 90% ng normal. Kaya 2 weeks, sa ngalang-ngala, ganun din po. Pag maganda po yung paghilom ng sugat, after 2 weeks, minsan pinapasimulan ko na ng lugaw, ganyan, yung mga malalambot na pagkain.
Doc Bernie, napakadami po nating napag-usapan, no? Pero mga health checkers, huwag po kayong bibitaw. Itutuloy natin ang ating kwentuhan kasama pa rin si Dr. Bernard Uy Tansipek sa pagbabalik ng Health Check Plus.
Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.